So mga idol, ito pa yung content natin. So ipapakita ko po sa inyo yung ating tinitinda nating mga chicharon mga idol. Ito, napaka dami. Ayan o. Meron pa rin dito mga idol. Ayan, dami yan. Ito naman malaman mga idol, 65 po yan isang balot yan. At saka ito, itong malapad, ano po to, yung 50 pesos. Ito, napakasarap naman ito mga idol. Napakadaming laman nito. Ayan pa, oh, marami pa. Ayan. So kung gusto niyo bibili mga idol, dito lang po kay Gems'dan Vlog dito sa ito, meron pa tayong maliliit dito. Tag 25, oh. Ayan, meron pa tayong nakahiwalay dito. At saka meron pa tayo ito, mga paninda nga natin to. At saka yun, oh, napakadami ng chicharon natin. Ito na po, may kwek-kwek din tayo dito. Napakasarap ng suka nila dito mga idol, oh. Yan, oh, napakasarap ng suka. Tamis anghang mga idol. Saka meron din tayong chicharon, chicken skin. Meron din tayo dito. Ayan, oh, meron pa silang suka dito. Iba lang ang takip nila mga idol. Nakatakip lang ng plastic pero napakasarap ng suka. Ayun, oh. Wow. Napakasarap dito mga idol. At saka meron din dito mga idol, yung ano nga natin, yung chicharon natin binibenta. Ayun, oh, napakasarap niya mga idol, na malaman yan siya mga idol. Kitang kita niyo naman. Ayan, at saka meron pa tayo dito malapad. Ito, pahaba kasi yan. Ito, meron dito. Ganito po idol, ang bentahan po ng ganito kalaki mga idol. Ito po yung 25 pesos. So, pero napakasarap nito mga idol. Gawang Pampanga ito mga idol. Ito. So ito mga idol, ito. Ito yung sinasabi ko sa inyong ano mga idol, 65. Iyan. Ito, na, makita mo naman, may laman to mga idol. Napakadami, oh. Napakayami itong chicharon mga idol. Ito, yan ang binibenta natin ngayon. Diba? Ito, mayroon pang isang tinapay dito natitira mga idol. Kag iisa na lang to. Sliced bread, no? Napakasarap nito mga idol, no? Isa na lang ang natira. So mabenta yung tinapay natin. So ito mga idol, itong ano na to, meron pa tayong chicken skin, no? Pakita ko sa inyo yung chicken skin natin. Napakasarap ng chicken skin dito. Yun, no? Pakita ko sa inyo. So ito yung mga marami yan mga idol. So ito na nga natira. Ayan, ito na lang natira. Mga ilang baso na lang yan. 2, 4, 6, 8, 10, 11 na lang baso mga idol. So ayan na lang ang natira. So mabinta nga yung chicken skin natin. Ayan. Yan ang pinakita natin. So maingay lang mga idol. So dito tayo sa karsada. Ayan. So ito, may banana cue tayo dito. Pero isa lang din na natira. Nauubos na kasi mga idol. So nabebenta kasi ang banana cue natin. Punong-puno yan sa mga idol. So isa lang ang natitira. So meron pa tayo dito palamig. Meron tayong sagot gulaman mga idol. Napakasarap ng sagot gulaman nila dito. Ayun, oh. Medyo maitim lang, no? Pero sagot gulaman nga yung mga idol. So meron din tayong melon dito mga idol. So kitang-kita naman yung pangalan, melon. So ito nga mga idol, pakita ko po sa inyo yung laman. Ayan. So dito na tayo mga idol, paikot tayo dito. So ito po yung ano natin, pwesto. Ayan, oh. Ayan, ito pa yung benta natin dyan. So napakarami chicharon natin ngayon. So ka-deliver lang nga yan. Iba-iba ang presyo mga idol. Ito 50 pesos. Ito po 65 po. Kita nyo mga idol, malaman yung ating chicharon. Ano lalagyan? Ano bang gusto mo? Suka lang o matamis? Ito. Oh. Yan. Di matamis yan ha. Suka lang yan. Ito matamis ha.
May po lalagyan.
Lagay na rin natin dito sa baso. Para kwan. Ayan. So meron na namang bumili ng chicken skin natin mga idol. Ayan o. Customer natin dalawa. Ayan. Wow. So ito na nga mga idol, nakabenta na naman tayo ng chicken skin natin. So ito na nga mga idol yung tindahan natin hanggang dyan po yan. May palamig tayo dyan. Kumplito ngayon palamig natin. So konti na lang yung chicken skin natin. So nabilihan naman tayo ng dalawa. Ayan so mga idol. So ayan, nabentahan na nga tayo. So indiyan o sa dulo, palamig yan mga idol. Ito ang chicharon na pinakita ko sa inyo. Napakasarap niyan mga idol. Lalo na suka mga idol. Napakasarap ng suka niyan. Eh, ito nga, pabalik ko sa inyo, pakita ko sa inyo. Napakasarap. So, nabuksan nga yun. So, ayan nga. So, may bumili nga ng chicken skin. Eh, suka nga ang gusto. Pero napakasarap daw ng suka nila. Ayan, so takpan daw natin to. Para ano. So, ipapakita ko pa rin yung isang suka natin. Oh, yun oh, napakayami yan mga idol yung suka natin. Para chicken skin natin. At saka yung kwek-kwek natin. Pwede rin na sa atin chicharon yan mga idol. Napakasarap natin chicharon dito. So yung mga idol, tapos na po natin pinakita. So yung isang saging kaninang nabili, may isa pang saging ditong natira. So naibili na nga ito. So wala na nga laman mga idol. So naubos na nga. Ayun nga. Ililigpit na natin to. So wala na nga laman mga idol. Also mga idol, hanggang dito na lang ang video natin. So tapos na nga natin pinakita yung ating negosyo dito na chicharon, napakayamin dyan. Ayun nga, kung gusto nyo bumili dito lang sa baba ng Flying V. Meron po tayong ano dito, yung Kwek-kwek natin. Meron pa rin tayo chicken, chicken. At saka, ito pa yung suka natin. Napakasarap po na yung suka natin, mga idol. Ayun po, may palami po ba tayo? Ito pa yung masarap na suka, anong chicharon natin. Ayan, so hanggang dito lang ang video natin, mga idol. God bless po sa inyong lahat dyan. Sa lahat po na nanonood sa video. Maraming salamat po sa inyong lahat po. Bye-bye na po sa inyo.